Hello guys, good day. Welcome back po sa ating channel, Coins T V. At for today's video nga guys, itutuloy natin ang ating coin hunting. At dito na po tayo sa five piso B S P dahil natapos na po natin yung ten piso at saka yung five piso natin na N G C at yung tig piso natin. At sana nga ay makakuha tayo dito ng hard to find na two thousand six, seven at eight. At error coin na rin kung seswertehin tayo ay makadali tayo ng error coin. Okay, bago po tayo magsimula, marami pong salamat sa aking mga subscriber po, sa mga masusugid nating viewers, at sa mga bago nating mga subscriber, welcome sa uh, Coins T V, kung saan po ay gumagawa po tayo ng coin hunting series at coin update na rin po sa mga nahahunt natin na barya. At marami pong salamat sa inyong lahat. At kung bago kang kapangalang po at hindi ka pa po nakasubscribe, pasuyo na po ng subscribe button at paki-like and share po ng ating video at yung bell button po para po updated po kayo sa mga susunod pa nating video. Okay guys, umpisahan na natin to. Dalawang balot lang po guys ang ating bubuksan para po hindi mahaba yung ating video. Bawat isa po nito ay two hundred pesos. Okay. Tignan po natin kung makakadali tayo ng hard to find dito or semi hard to find. First coin po natin, two thousand twelve. Common. Next coin, two thousand five. Common. Next coin, nineteen ninety-eight. No mint mark. So ang hinahanap po natin dito guys, yung may mint mark. Yun po ang hard to find sa nineteen ninety-eight. Okay, next coin, two thousand five, common. Next coin natin, twenty thirteen, common. Next coin, two thousand three, common. Uh, three, two thousand nine. Okay, two thousand nine guys. Keep natin yan. At uh, i-update na rin natin siya. Siya ang ating candidate for updating. Okay, next coin, nineteen ninety-eight, common. Next coin, two thousand four, common.
Next coin, two thousand one. Common. Next coin, two thousand three. At uh, shoutout po sa ating mga kapwa coin hunters at sa mga coin vlogger. Magandang araw po at marami rin pong salamat sa inyong pagsuporta sa aking channel. Sana po ay nasa maayos at ligtas tayong kalagayan na lahat. Shoutout po sa inyong lahat at sa mga idol natin na uh, mga coin collectors. Okay, back to this video guys. Next coin, two thousand five. Next coin, two thousand one. Common. Next coin, nineteen ninety-eight. Without being marked na naman. At ang ating last coin sa ating first batch, two thousand three. Common. Okay, last batch na tayo guys. Sana eh, makadali tayo dito ng two thousand six na napakalaki talaga ng presyo sa panahon natin ngayon. Hard to find po yun guys. Okay, first coin natin, nineteen ninety-seven, no mint mark, common. Next coin, two thousand five, common lang din. At next coin natin, another two thousand five, common. Next coin, two thousand five. Next coin, two thousand nine ulit. Okay, i-compare po natin silang dalawa mamaya. Next coin, two thousand one, common. Next coin, two thousand thirteen, common. Next coin, two thousand thirteen. Next coin natin, two thousand five, common. Next coin, two thousand five ulit. Next coin, two thousand two, common. Next coin, twenty fourteen, common. Next coin, two thousand twelve, common lang din. nineteen ninety-seven without mint mark. At another nineteen ninety-seven without mint mark. Next coin, two thousand ten. Okay. Next coin, two thousand four.
At next coin, two thousand five, common. And another two thousand five. At ang ating last coin at, uh, sa ating coin hunting for today, twenty fifteen. At ayan nga guys, wala tayong nakuha na hard to find or semi hard to find. So tignan po natin itong ating i-update na two thousand nine. Alamin po natin ang current price appraisal nito at percentage na nakarecord sa Numista. Magkano nga ba ang halaga nito sa panahon natin ngayon? Ang year two thousand nine. Okay. Pupunta po tayo dito guys sa ating n dot numista dot com para po malaman natin kung magkano ba at ilan ang percentage nito. Se-search lang po natin guys sa Google kung ilan ang record nito sa Numista. Yan, se-search po natin five piso B S P Numista. Ayan na po, lumabas na po. Pindutin po natin yan. At lalabas na nga po dyan. Ayan, five piso Philippines B S P. Ayan, eto na nga po tayo sa n dot numista dot com. Ayan po. At dumiretso na nga po tayo sa ating i-update na year two thousand nine. Ang two thousand nine po ay may apat na reverse. At ang ating pong nakuha ay reverse three. Kano po ba ang reverse three? Ah, maliit po ang ano nito, ang record sa Numista guys. Ayos. Ito po ay reverse, reverse two po yata yung isa. Hindi ko ganong makita. Okay, ang reverse three guys ay may record sa Numista na zero point eight percent. At wala pong nakalagay na price appraisal sa kanya. Gayun din sa reverse four na two thousand nine na mas kaunti siya, zero point six.
Okay. Ang reverse two naman po ay three percent. Mababa pa rin. At ang pinaka-common ay yung reverse one na madalas natin makita sa year two thousand nine. Ngayon nga po ay nakuha natin ang year two thousand nine na die three. So hindi na masama doon sa nakuha natin. Ayos. Okay, yan lamang po guys. At marami pong salamat sa inyong patuloy na pagsuporta po sa ating channel. At sana po ay paki-like and share po ng ating video. Share nyo po sa mga kaibigan nyo para po maging sila ay magkaroon ng update po sa mga coins na may value na po na umiikot pa sa atin. Okay, yun lamang guys. Marami pong salamat. God bless po. Mag-ingat po tayong lahat.